Hello guys, what's up? Ako ulit si Gelo, ang nag-iisang charotero sa buhay mo. At ngayong gabi nga na to guys, ay pinick up nga ako ni Kuya dyan at masarap pa nga yung inuman namin magkakaibigan doon sa labas. So syempre kasama ko yung mga pinsan ko. Ay nagulat naman ako sa bayaw ko at sabi niya namimiss na daw ako ng ate ko. At ayun nga, at sinama niya na nga ako. Kala ko guys, maghahatid lang ako sa kanya sa sasakyan. Yun pala, ay kasama na pala ako pag uwi dun sa Cavite. At syempre, dun nga sila guys sa bahay nila sa may Camella. For today's video nga guys, yung driver nga namin ay yung pamangkin ko. At syempre si kuya nga ay nakainom. At sabi niya nga dun guys ay shout out daw sa asawa niya at pauwi na daw siya at pasensya na. Ayun no, sana all sweet. At ito nga guys, nandito nga kami sa gitna ngayon ng kalsada. Bali nga guys, nag-stop muna kami dyan kasi nga naka red lights tayo. At naghihintay nga kami na mag-go na yung traffic lights para naman makausad na kami. At habang nga naghihintay kami dyan ay pinag-uusapan nila yung isang driver na babae dito sa may right side ko at kung saan daw magto-turn left or magto-turn right. Hindi ko alam eh, basta gulong-gulo na ako kasi nga medyo nakainom din ako guys. Yun na nga guys, bago nga ako mabitbit ng bayaw ko ay syempre nakipag-inuman nga ako sa kaibigan ko na si Tulanton at kasama yung mga tropa niya at nagyaya pa nga sila na mag-basketball, pero sabi ko nga medyo nakainom ako at hindi naman ako ganun kagalingan mag-basketball kaya sabi ko ako na lang bibitbit ng mga gamit nyo. Ayun no. At yun nga guys, naglaro na nga sila at syempre tawa-tawa nga ako. Syempre kapag lasing naman ay kung saan-saan na lang yung bola isushoot. O diba? Chawat lang po. At ito nga guys ay napamangha din ako dito sa aking nakita sa may paligid. At syempre hindi ko naman masyadong kilala yung mga lugar na yan. Bihirang-bihira nga ako mapadpad sa lugar na to. Basta sa pagkakaalam ko guys ay may nakita akong Villar City nga at ito nga ay pagmamayari ng Villar family. At syempre sino pa ba? Isa lang naman yan sa mga pinakamayaman na tao at may impluwensya nga dito sa bansa natin. Pero napakaganda guys at sayang nga hindi nga nakapunta dito before Christmas. Siguro mas marami pang magagandang lugar na pwede kong pasyalan dyan. At ang isa nga sa pinakang the best talaga at binibida nga ng pamangkin ko ay yung mga coffee shops dyan. At syempre mahilig nga ako sa kape. So after nga guys mahilo at syempre makipagkwentuhan ng mahaba-haba sa pamangkin ko at bihira nga kami magkwentuhan yan ay medyo lasing pat nakainom pa nga ako. Ay nakikita ko na yung way papunta sa bahay nila. Syempre located nga ito guys sa Camella Carzon at sa may Cavite area nga ito. At ang way naman nito guys ay sa may Daang Hari. Basta yun na yun. Hindi ko rin kabisado yung exact address eh. Baka puntahan nyo pa kami. Shoutout lang po. Kaya nga guys, kapag pumasok ka nga dito sa lugar nila ay ang unang mo talaga mapapansin ay yung katahimikan ng paligid. At syempre, typical na wala na talagang tao sa labas unlike sa nakasanayan natin na mga tirahan, di ba?
at mga kalye. At syempre, sanay din naman ako sa mga ganong bagay. At ito na nga guys, papasok na nga kami talaga at ang dami nga sasakyan din yun na nakapark at medyo madilim na nga din yung lugar. Pero syempre, meron naman yung uh, street light kung saan makikita mo naman yung daan, pero yung mga tao dyan usually tulog na. At hindi nga alam guys ng ate ko na kasama ako ng kuya ko papunta dyan sa bahay nila. Kaya ayan, titingnan natin yung reaction niya maya-maya pagdating ko. At ito na nga guys, hindi kalayuan ay natatanaw ko nga yung bahay nila. At yan nga sa may bakante na yan, sa labas ng bahay nila pinapark yung sasakyan. Although may parking lot naman dun sa loob, pero mas trip nila dyan sa labas para daw mas mabilis kunin. Ayun no. At ito nga guys, huminto na nga kami. At pinauna na nga at pinatay na nga ang ilaw sa loob para naman daw ma-surprise ng ate ko, sabi ng bayaw ko. At bumaba na rin nga ako dyan. At ayan, nandiyan na ako sa may gate nila. At sumalubong nga syempre guys sa akin ay yung kanilang mga cute na alagang aso. O di ba? Gising pa rin yung mga aso at naghihintay rin nga sa amo nila guys. At medyo madilim din dito sa harapan ng ate ko dahil may isang ilaw lang na nakalagay dyan. Usually doon talaga mas maliwanag sa may loob. Ayan sila Colleen. At syempre nga si Hotdog, hindi ko kilala kung anong pangalan nun, pero parang si Buboy ata, if I can't mistaken. Ayun no, English yun. At ito nga, nagulat na nga si ate dyan. Ayan, kaway-kaway nga sila at parang may artistang dumating. Chawat lang po. At ina-expect nga nila talaga ako guys na makasama pa before Christmas. Kaso sabi ko nga hindi ako makakasama dahil nga nagkataon na masama yung aking pakiramdam at syempre medyo busy din naman. At kasama din nga dyan guys yung mga apo ko na dahil yan ay anak na ng pamangkin ko, si Terence at syempre si Tyler at syempre si Mira din. At mga Inglesero nga mga yan. Dudugo na naman yung ilong ko at kailangan mag-prepare tayo sa English sa mga batang yan para magkaintindihan kami. Kaya nga guys, ay pumasok nga muna ako dito sa bahay nila at syempre magpapahinga ako at magpapalit nga ako ng aking damit. At ito nga guys, talaga naman pag may bata sa bahay ay syempre medyo magulo't makalat nga. Pero in fairness, di ba, medyo maayos pa naman tong bahay nila ate. At may napansin nga lang ako dyan, maraming drawing talaga ng kanilang mga apo. At ito nga si Terence guys ay nag-school na rin. At syempre nag-explore yan ng mga bagay-bagay. At bilang bata nga, at syempre naranasan nyo rin siguro yun na kapag nakakita tayo ng mga crayons o kaya mga pencils ay sisimulan natin mag-drawing nga kahit gaano kapangit yan, basta proud na proud yung parents natin at sasabing ang ganda naman. Ayun no. After ko nga doon guys sa loob ay lumabas muna ako at nakita ko nag-iihaw sila ng pork at syempre ng isda para daw pupulutanin namin. At hanggang dito na lang, sana nag-enjoy kayo. Thank you for watching. Bye bye!